Araw po ng Miyerkules ngayon, alamin muna natin ang sitwasyon dyan sa Baclaran Church sa Parañaque City mula kay Bernard Ferrer live. Bernard?
Audrey, bahagyang umambon kanina pero hindi ito ininda ng mananampalataya ng National Shrine of Our Mother of Perpetual Help o kilala rin bilang Redemptorist Church dito sa Parañaque. Pagsikat pa lang ng araw ay dumagsa na ang mga kababayan natin bitbit ang samot-saring dalangin. Ilan sa kanila ang maagang nagsimba bago pumasok sa trabaho at eskwelahan. May mga siklista ring dumaan pa dito sa Baclaran para sa kanilang long ride. Ngayong umaga ay may anim na misa ang nakahanda kabilang ang benediction. Hanggang mamayang gabi ay may misa rin para sa ilang mananampalataya matapos ang buong araw na pagtatrabaho. Ngayong Semana Santa, naghahanda na rin ang Baclaran Church para sa iba't ibang aktibidad. Sa linggo magkakaroon ng Palm Sunday sa simbahan. Sa Huwebes Santo, magkakaroon din sila ng Evenings of the Lord's Supper, susundan ng Vigil of the Blessed Sacrament of the Altar of Repose. Pagsapit ng Biyernes Santo, magkakaroon din sila ng Via Crucis, Seven Last Words at Veneration of the Cross. Sa Sabado de Gloria, magkakaroon din sila ng Prayer of Sorrows at Easter Vigil para naman sa Easter Sunday. Magkakaroon din sila ng sakramento ng pagbabalik loob o kumpisal sa buong linggo. Audrey, traffic update tayo. Mabilis pa ang takbo ng mga sasakyan sa harapan ng Baclaran Church. May bahagyalang pagtigil dahil sa stoplight sa unahan. Paalala sa ating mga motorista ngayong Miyerkules, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa five at six mula alas siyete ng umaga hanggang alas diyes ng umaga at alas singko ng hapon hanggang alas otso ng gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.